Ayan, guys! At kami ay pabalik na sa barko. Pabalik na po kami kasi sobrang ginaw. Ayan. Tapos, nanginginig na lahat-lahat. Ito na ang Keelung. Ayan na yung Keelung. Ayan, Keelung. Tapos, andun yung barko namin. Ayan, ito yung barko namin doon sa taas. Okay. So, ginaw, grabe. Huh. Maginaw masyado. Ang ganda dito, guys. Sobra. Ang daming tao. Ang daming tao kahit gabing-gabi na. Ang oras na ngayon dito, eleven thirty-eight ng gabi. So, magta twelve A M na. Pero still, madami pa rin. Madami pa rin tao. And then, ayan. Madami pa rin tao dito. Ayan. Ayan na ang Keelung. Ayan, papakita ko sa inyo yung nang malapitan, no. Ayan, yung aming barko. Ayan. Keelung, Taiwan. Super lamig. Lamig na lamig na lamig tayo. Whew. Ayan. Para tayong pumapasok sa freezer. Kakasipon. Ah, ginaw. Ayan, so pabalik na po kami. Sa susunod ulit. Update tayo later sa susunod pang mga port. Pero ngayon lang kami nakapaglabas, no? Ngayon lang talaga. Ayan. So, bye-bye!